Top 1 reason bakit nalulugi ang sari-sari store negosyo, sari-sari store tips in 1 minute. Upang hindi malugi yung sari-sari store negosyo mo, kailangan mo malaman yung number 1. Yes po, yung number 1. Katulad ng pag-ibig mong hindi sinusuklian, ito yun. <laughs> Yung number 1 reason bakit nalulugi yung sari-sari store negosyo is pautang. Yes po, pag nagpapautang ka, ang nangyayari is pag hindi ka nababayaran kaagad or hindi binabalik yung pera mo, is wala ka nang nabibiling stocks or inventory para sa tindahan mo. Pag nangyari yan, is nawawalan ka ng naibibenta sa customer, nakikita ng customer na hindi maganda kasi hindi puno yung tindahan mo, hindi na babalik sa'yo. Upang masigurado mong lumago yung tindahan mo at hindi ka malugi, iwasan mo yung nagpapautang ka. Agree ba kayo or hindi? Comment kayo sa baba and share nyo tong video sa mga kakilala nyo. Yes po, utang is number 1 na makakapagpalugi ng sari-sari store.